Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yung mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Unang beses ko na mag-share ng story dito tungkol sa asawa ko. Ako si Gavin and I'm already married noong Marso 2015. Nangyari ang di ko inaasahan noong Oktubre 2015. Ilang buwan pa lang ng pagsasama namin ng misis ko, as a couple ay nakadestino ako dito sa Manila. I'm a call center agent. 2 buwan akong na-assign doon at di ako umuwi sa Davao kasi para tipid pamasahe na rin. Nagtatawagan lang kami ng asawa ko noon pero may napansin ako. Pag-uwi ko sa amin dito sa Davao ay nadatnan ko ang asawa ko na parang walang tulog kasi yung eye bags niya nangingitim at sobrang lalim ng mata niya. Walang kasama nun si Mrs. dahil kaya niya daw mag-isa, she insisted, kaya wala na akong nagawa. Tinanong ko ang asawa ko kung anong nangyari, pero iyak lang ang isinagot niya sa akin. Pinapatahan ko siya, pero lalong lumakas ang iyak niya. Hanggang sa makatulog siya at hinahaplos ko yung pisngi niya. Naalimpungatan ako 2:00 ng madaling araw, kinapa ko yung asawa ko, pero wala siya. Tinawag ko yung pangalan niya papunta sa sala at kusina pero di ko siya makita, di rin siya sumasagot. Pumunta ako sa garahe at dun ko siya nakita, nakatihaya at dilat ang mata pero may mga luhang lumalabas. Tulungan mo ko, sabi niya. Inakay ko siya papuntang kwarto at tinatanong kung ano talagang nangyayari sa kanya. Still, iyak pa rin ang sagot niya. Kinaumagahan, nagluto na ako ng breakfast. Bigla akong nagtaka kung sino ang nagdoorbell ng umagang yun. "O ma, napadalaw ho kayo." Nagmano ako sa aking mother-in-law. Pinaupo ko muna si mama kasi galing pa siyang Bukidnon at para tapusin rin yung niluluto ko. After that, umupo ako sa sofa kaharap si mama. "Kumusta na ang anak ko?" "Okay lang po siya, ma," tapos nakasmile pa ako. Pero si mama parang nanginginig na di ko ma-explain.
Tapos nagsalita si Mama, "Anak, may dapat kang malaman." Di natapos ni Mama yung sasabihin niya kasi biglang nagwala sa taas ng kwarto si Michelle, yung asawa ko. Dali-dali akong umakyat sa kwarto at nakita kong nakahandusay sa sahig ang asawa ko, umiiyak na naman. Tumayo siya at pumunta ng CR, tapos si Mama sumunod sa kanya sa loob. Di ko maintindihan ang nangyayari sa asawa ko. Nung gabing iyon ay nasa bahay pa rin si Mama, maya-maya ay nahilo ang asawa ko pagkatapos kumain, kaya di na ako nagdalawang isip na itakbo siya sa hospital. Minuto ang lumipas nang lumabas ang doktor mula sa ER. "Kumusta ang asawa ko, Dok?" "Congratulations, sir, she's 2 weeks pregnant." Nagpaalam rin sa akin ang doktor at ako'y nagtaka. Di ako umuwi ng Davao for almost 2 months, tapos ngayon buntis siya. Anak! Di ko namalayan si Mama dahil sa kaiisip ko. "Ma, paano nabuntis si Michelle? Eh 2 months akong wala." Biglang umiyak si Mama, yung hagulgol na iyak. "Umuwi si Michelle sa Bukidnon 3 weeks ago, kasi gusto niyang makita kami." Opo, sinabi sa akin ni Michelle yan. Straight to the point si Mama na sinabi niya ito sa akin sabay iyak, na rape ng engkanto si Michelle. Para akong binuhusan ng malamig na tubig dahil sa narinig ko. Nasuntok ko bigla ang dingding at naiyak di dahil sa kamaong masakit, kundi sa sakit na naramdaman ko. Di ko na pinadetalye kay Mama ang mga nangyari sa asawa ko dun sa Bukidnon dahil sa sakit lang yung dibdib ko. Buwan ang lumipas at malaki na ang batang nasa sinapupunan niya, 5 buwan na rin ang ipinagbubuntis niya. Ngayon ay inaalagaan ko pa rin siya, sobrang payat niya. Naiiyak akong nakikita siya, di ko siya kayang iwan dahil mahal na mahal ko ang asawa ko. Ayokong mawala siya sa akin, di ko po talaga alam ang gagawin ko. Good day po. Silent viewer po ako dito. Gusto ko lang po sana i-share tong story ko. Habang nag-scroll ako kagabi, may mga lumabas na thread sa newsfeed ko about sa mga world facts, at may isang thread doon tungkol sa story ni Junko Furuta, tas may nakalagay doon about sa story niya. Naengganyo akong magbasa. Sa sobrang libang ko di ko namalayan ang oras. 12 midnight na pala at saka lang ako natulog. Then, nanaginip ako about doon sa boyfriend ko. Sa panaginip ko nagbabasketball siya tapos sobrang daming tao. As in ang dami, tapos lahat daw sila nakafocus lang sa amin.
Napaisip ako about sa nabasa ko doon sa thread na, kapag nananaginip ka daw na may nakatingin sa'yo na di mo kilala, in the present time o sa totoong buhay may nakatingin sa'yo, tapos bigla na lang ako nagising pag-check ko ng relo ko alas 2:40 ng madaling araw. Sakto ding nagising yung boyfriend ko kaya sumama na rin ako sa kanya na bumaba at mag-CR daw siya. Bale 4 steps lang yung stairs namin, habang nasa CR siya, nasa lamesa ako kasi inaantay ko siyang matapos. Pagbalik namin sa kwarto, tiningnan ko ang relo ko 3 AM na. So naalala ko naman yung mga kwento about sa 3 AM. Na ang ibig sabihin daw ay devil hours. Pinipigilan ko yung sarili na ako na matakot pero di ako makahinga. Since sanay na naman akong may mga kakaibang nararamdaman at nakikita dahil aware akong bukas ang third eye ko, pero this time iba ang pakiramdam ko. Parang may mga nakatingin sa amin. So nagtalukbong ako ng kumot, pero pag alis ko ng kumot, nakakita ako ng mga shadow sa wall ng kwarto namin. Madaming mga anino. Doon ako mas natakot kasi ang tagal ko nang di nakakakita ng mga ganon. Usually, ang mga nakikita ko lang is like yung mga batang naglalaro sa labas namin, minsan mga babaeng basta na lang dumadaan sa harap ko o kaya minsan nandun lang sila sa pintuan na parang inaabangan ako. Pero yung nakita ko nung time na yon, nakakatakot talaga, kasi yung mga shadows, may mga sungay siya. So feeling ko totoo talaga na yung 3 AM is devil hour. Nagpray lang ako, tapos pagdilat ko wala na sila. Thank you and keep safe to all of you guys. Nangyayari sa akin ito halos every week, pero sa ngayon hindi na masyado, salamat naman. Bata pa lang ako, kasama ko na sila. Isang babae at tatlong bata. Madalas kalaro ko ang mga bata, since only child ako sanay ako nasa loob lang ako ng bahay. Di naman sila nananakit pero minsan mapaglaro talaga. 8 years old ako noon, hinatak ako nung batang lalaki sa hagdan namin. May time naman na, tinulak niya yung pinsan ko sa hagdan. Pero pag bumabagsak naman kami sa floor, di kami nasasaktan. So ayun na nga, pakiramdam ko bantay ko na sila. Lagi silang nandyan para sa akin. Lumilitaw sila sa delikadong sitwasyon na ililigtas nila ko. Hanggang isang araw, bakasyon noon. Mag-isa ako sa bahay, nakita ko siya, yung babae. Ipinakita niya ang itsura niya sa akin nung nagpakamatay siya. Sa dulong kwarto, tapat mismo ng pinto, nakatalikod yung babae. Unti-unti siyang umiikot paharap sa akin, nakalutang siya.
Ang bagal ng ikot niya hanggang sa pagharap niya nakangiti siya sa akin, medyo lawit ang dila at nakabigti. Ewan ko din pero di ako natakot. Normal na sa akin na ipakita nila kung paano sila namatay. Simula noon, di na talaga nila ako iniwan. Hanggang last year, Marso 2018. Nire-renovate yung bahay, sa iisang part lang kami natulog ni Mama at Tita. Bale, yung hagdan ay nasa paanan namin, sa floor lang kami natulog kasi under renovation pa. Sa right side ko si Mama, si Tita naman sa left. Bandang alas 12, nagising ako. May tumatawag sa akin, pagtingin ko sa hagdan, andun silang apat. Pilit nila akong hinahatak. Yung babae, nasa pinakataas tas magkakasunod yung mga bata sa gilid niya. Hindi ko talaga makakalimutan ang sinabi ng babae, "Tara na, sumama ka na, maganda sa bahay namin, hindi ka mag-iisa. Ako ang tunay na mama mo, anak ko." Nung umayaw ako, nagalit sila sa akin. Lahat sila nakahawak sa dalawa kong binti, hinahatak ako, at paulit-ulit na sumisigaw yung mga bata na, "Kapatid mo kami, sumama ka na ate." Nakita ko yung babae, ginaya niya si mama, anak ang tawag niya sa akin. Umiyak na ako noon, nagmamakaawa na wag nila akong kunin. Pero di sila tumigil, nagdasal ako ng paulit-ulit hanggang sa maglaho sila, pero bago sila tuluyang mawala sinabihan nila ako na babalik sila. Nung nawala sila, saka lang nagising sila mama at tita. Nagulat daw sila kasi humahagulgol ako. Kinuwento ko kay mama at tita lahat. Pinasuot nila sa akin yung rosary at damit na pula. Nakatulog naman ako ng maayos. Kinabukasan nun, di na muna ako umuwi sa bahay namin. Hanggang sa di pa natapos yung renovation. Pinabendisyonan na rin ang bahay namin. Hanggang dito na lang po, salamat sa oras nyo. Mahilig akong magpuyat noon nung nakatira pa kami sa Binangonan dahil sa kalalaro sa computer. Then one time mga 6 AM na ako natulog pero bigla akong ginising ni mama para bumili ng pandesal tas kape. Syempre ako maiinis dahil patulog ako tas gigisingin. Palabas na ako ng bahay nang makita ko yung kaibigan ko, nag-smile siya sa akin, kaya ngumiti din ako pabalik. Tapos nung nakalabas na ako sa gate, bigla siyang nagulat, "Oy, asan na yung batang nakahawak sa kamay mo?" Ako naman na shock, kasi sino naman hahawak sa kamay ko, eh wala naman akong kasama. Sabi ko naman sa kanya, "Ha? Bata? Asan? Eh ako lang mag-isa." Sabi naman niya, "Hindi ah, may kasama ka kayang batang lalaki, kala ko nga si Tenten."
Eh yung pamangkin mo, syempre ako nagulat tas parehas kaming nagtaka dahil wala naman akong kasamang bata nung lumabas. Sabi ko sa kanya, nasa Tanay sila ate, kaya wala sa amin ang pamangkin ko. Kinabahan tuloy kaming pareho at maya-maya ay nagkatawanan. Ipinaalam ko sa mama ko ang nangyari. Bigla siyang kinabahan, baka daw may nangyari sa apo niya. Tinawagan agad ni mama si ate, sabi nito ay nasa Daranak Falls daw sila kasama ang mga kaanak ng bayaw ko. Nang tanungin kung nasaan si Tenten, saka lang naalala ng ate ang anak na nakahawak lang daw sa kanya bago tumawag si mama. Hindi na naisara ni ate ang cellphone at nagsisisigaw ito kung nasaan si Tenten. Nagkagulo bigla at naririnig pa namin ang sigawan. Maya-maya ay nasa linya na ulit si ate. Ligtas daw si Tenten at may nakakita sa bata na patakbo papunta sa falls. Buti napigilan ito ng isang bystander kaya di nahulog ang pamangkin ko. Premonition na pala yung nakita ng friend ko kaninang umaga.